Today is July 24. Bagyong Carina dito sa Zambales. Si Auntie, oh. Kuya, lumubog na ba? Hindi pa. Ayos pa.
Sa bahay.
Nasa orange rainfall warning po ang Zambales. Shout out! So, ikot tayo ng Cabangan, ano? Malalaman natin ngayon kung alin yung mga lugar na binabaha. Grabe, lalim ng ilog ngayon. Ang lakas. Ito yung daan papunta dyan sa kabilang ibayo. May mga community din dyan. Ito ngayon ang problema kapag ka, yan, malakas ang ulan, wala silang madadaanan, isolated sila. Eventually, kakainin na to. Matutumba na tong puno na to. Kakainin na to, ayan.
May putol na kuryente dyan, kuya?
Makakadaan ako sa tulay, hindi?
May putol na kuryente dito sa palabas, kuya.
Ah, so hindi na ako makakatawid ng tulay.
Hindi na, may baka may kuryente.
O baka may kuryente. O sige, salamat ha.
Sige, kuya.
Okay. Malamang marami na naman buhay na falls dito sa Zambales. Ay!
Ay,
<laughs> Ito! Sorry. Mataas na rin ang ilog dito. Ewan ko lang kung makikita dito sa camera, no? Pero buhay na naman yung falls dun. Ganda, oh. Ano kaya to?
Kuya, ano to? Manukan?
Oo, poultry. Kaya hindi pa gumagana.
Ano? Pero manukan.
Hindi na Oo.
Eto, lahat dyan.
Oo.
Babagsak papunta dito.
Ang laki nga kanina ito po eh. Hindi nyo napunta eh.
Hanggang saan?
Ito hanggang baywang yan.
Ah, kanina? Ayan na po. Oh, kinain niya na yung lupa. Ayan, oh. Tumba na rin siya ng isang puno. Dire-diretso siya doon. Naku, malapit na, oh.
Kaya nga po eh.
Konti na lang ito.
Kagabi, saan dumaan ang tubig dito? Dito?
Ito, sir, yan.
Opo, dito po.
Galing doon.
Yan.
Kanina, ang lalim.
Ibig sabihin, umapaw galing doon.
Opo, galing sa kalsada.
Sa tingin niya, bakit gumanyan ang tubig? Siguro sa pader na yun, ano?
Opo, sa pader na yan.
Opo, bukod sa pader po, sinaraduan po doon sa
Dahil sa pader.
Dahil kasi yan.
dating daanan ng tubig.
Oo, yun.
Sinaraduhan sa?
Doon po sa daanan ng tubig talaga.
May daan ng tubig kasi doon, sir.
Ngayon lang po nangyari ito sa amin.
Oo. Nung nakaraan taon, ibig sabihin, at saka nung mga nakaraan na nakaraan pa, hindi nangyayari to.
Hindi, ay, nangyayari, mababaw lang, sir, mababaw lang. Pero ngayon, malalim.
Oo. Malakas ang agos.
Oo, malakas na ngayon. Hindi tulad ng
Kailan po ba nagawa to?
sir.
Kailan nagbakod dito?
Ilan ako nang bakod ko kasi ngayon, itong taon lang po eh.
O kailan pa nagawa yan? Ito lang taon na to? Ah, kaya ngayon lang nagbaha ng ganyan.
Oo.
Dati?
Ngayon lang nangyari ito.
Ngayon lang na ako.
Ngayon lang nangyari itong ganitong klaseng baha dito.
Oo. Bakuli ito.
Sitio Bacole.
Kasi yung sapa kasi doon umapaw.
Oo.
Gawa nung yung likod kasi ng poultry na yan, tinabunan nila yung sapa dati.
Oo. Ah, may sapa dati dyan.
Oo. Ngayon, natabunan, naghukay sila ng panibago pero masikip lang.
Oo. Makitid.
Tsaka mababaw.
Saan nila hinukay yung sapa? Naghuhukay sila sa likod.
Oo, doon sa likod pa ganun.
Pero makipot.
Makipot.
Oo, sa lakas ba naman ng tubig, eh.
Ilang ektarya nasakupan nila?
Ngayon, nasa ground siya.
Mga 2 ektarya siguro yan, 3, no?
Meron po yan.
Kaya mga dalawa lang.
Mga 2 ektarya. Kaya pala ang tubig nandito na sa inyo. Ito po ba pala yan to?
Oo. Simula dyan hanggang doon, no? Ano kanila?
Wala na, inanod na yung <laughs> sinabog niya.
Wala na, ayun.
Oo.
Ganda na sana eh. Sabi nga no, sabi nila, gagawin daw nila yan.
Oo.
Siyempre, nagre-reklamo din yung may mga bukid doon.
Wala na, lubutukan na doon.
Oo.
Yung sa akin nga, ginawa ko na lahat ng mga tanbag pero wala pa rin.
Wala pa rin. Ha?
Yung tubig na yon, doon sa bandaron, doon ang sapa.
Oo. Oo.
Kaya umaapaw na dito. Tsaka doon sa akin.
Ah, kasi nabarahan dito.
Oo.
Dati ang sapa ito, lugar na yan.
Oo, yan,
Yung may puno.
may puno na yon.
Papunta rito.
Diretso yun, diretso, pababa yan.
Oo.
Wala kayong problema sa tubig ngayon, dami.
Ang dami, sir. Walang problema.
<laughs> Natutuyuan ba kayo ng tubig dito?
Problema, hindi.
Hindi ano?
Ang problema kamo, hindi makatanim.
Hindi makatanim.
Oo.
Kung nakatanim man, nasayang yung tanim.
Sayang.
Oops! <laughs> Ito, yung ating mga rescue team. <laughs> Mga masisipag na rescue team ng Kadmang. Kaya, sama natin si Konse. Ayan. Monitor din po siya ngayon. Lakas ng ulan. Anong assessment nyo dito, Konsyal? Mukhang mag-hold naman to, no? Hindi naman basta yan magbabar down. Hindi naman. Huwag lang tumaas talaga yung tubig. No? No?
Sa kurbada, 2 metro na lang eh.
2 metro na lang.
Oo, sa kalsada.
Oo. Yan ang binabantayan nyo ngayon.
Oo, yun ang para dyan.
Ito, itong mga sandbag na to. MO.
Pakulit sila.
Ah, okay. Bakulo. Maraming maraming salamat.
Ingat po, ingat po.
Opo, maraming maraming salamat sa inyo. At pati na sa... Ito po yung aming palayan. Yan. Maliit lang siya, no? <laughs> Pero maganda humarvest dito. Maganda kasi ang tubig dito ngayon. Ngayon, medyo lubog na. Oh. Kata-transplant lang nito nung Monday. Today is Wednesday. Time check tayo. Mag alas 2.
Andito tayo ngayon sa tabing dagat. Malakas ang hangin. May nahuli daw silang, pawikan. Na-save nila. Oh. Diba? Yun. Pawikan, oh. Hello. Wala akong idea kung gaano ano yung edad ng pawikan na to, but definitely malaki siya, oh. Ito yung kamay ko. Buti na lang ang nakakita yung mga pinsan ko, kaya safe. Kapag nagkataon, ibang tao nakakita dyan, ang ginagawa nila sa kanila, kinakatay nila, no? Dahil masarap ang karne nito, sa totoo lang. The last time na nakakita ko nito, more than 10 years ago. Malaki siya, ha? Di bale, kapag ka mahina na ang ulan, ibabalik ka na namin dun sa dagat, no? In the meantime, chill ka lang dyan, no, ha? Okay.
Ano, parang ano eh, no? Chocolate.
Ganito kasungit ang dagat dito kapag ka umuulan, eh. Pag buwan ng July, August, September. Yan. Daming kalat, no? Oh.
Hindi pa natin nakikita yung plastic.
Huwag na dyan! Labas na tayo dito.
Alright, okay, right away.
Oh, wala tayong lalabasan dyan eh. Didiretso na tayo doon sa malayo eh.
O nga, lakad tayo doon.
Oo, lakad tayo doon yan. Yun yung bahay. Isa actually ito sa magagandang bahay dito noon eh. Dito ako ngayon sa Felmida. Barangay Felmida. Dito pa rin sa Cabangan. Mga mag-alas 3 na siguro. Napadaan lang ako dito kasi pinagkikwentuhan naming magpipinsan yung coastal area. Ayan o. Kaya tignan mo, dilapidated na. Ba't kaya? Ay, hindi mo naman na-maintain pa ng maayos eh. Kanino na to? Ano na pangalan may-ari nito?
Ito ba yung doon sa bayan?
Iba rin yung may swimming pool, di ba? Doon yata yung may swimming pool eh. Meron dati dito may swimming pool siya sa gitna. Hindi ko na nakikita. Pero ito, kasabay ito halos ng ano eh, Club Manet, anong ano eh, ng building Tito Manet, di ba?
Ito ba yung ex-police sa California? Yung kalbo, malaki katawan, nagmumotor.
Oo yata.
Nagmumotor.
Yung na-hold up siya.
I think so.
Ito nga yata yun.
Hold up na dito?
Okay. Ito, isa sa mga resorts dito na tuloy-tuloy lang yung construction niya. Yan. Papagawa siguro siya ng swimming pool. Ito yung frontage niya. Ayan. So, medyo lumalapit na yung dagat dito sa kanya, no? Alam mo, feeling ko, usual, ano, parang ang lapit niya masyado. Kasi, tignan mo ha, yung kinakatayuan mo, yan na yung kinakain ng alon eh. Tama? Oh.
Kanina.
Di ba? Ibig sabihin yan na yung kinakain ng alon.
Sandali ito lang.
Hindi kakayanin, tignan mo, kagaya nito. Malaki na yung nyog nila. Ngayon, lumabas yung ugat, may posibilidad pa ngayon, tong taon na to, makalkal talaga yung dalawang nyog na yan.
Oo, maaga pa eh.
Ano?
Maaga pa eh. Ano pa lang ngayon, July. Ayan. Pero wag naman sana.
So, paano mo ma-resolve yan? You put sand?
You put sand, tapos maglagay ka siguro dito ng, oo, dito.
Protective barrier.
Malalim, dapat. Next summer, pagawa mo malalim. Siguro mga 10 feet.
Yun na yung dulo, di ba?
Oo.
Galing kami doon. Ayan yung dagat. Punta kami doon sa dulo. Pag itong kalsada na to, dinire-diretso nyo, papunta doon, palabas na kayo ng isang baryo na naman, or pag kumaliwa kayo, lalabas kayo ng National Highway. Dead end na to eh. Okay, now, mayroon siyang property dito, right? Ayan o. Nakabakod, dead end na to. Baka dumating kasi yung araw na pag malakas yung flow ng tubig dito, kainin tong area na to eh. No? Pwede.
Ayun o.
Lumalaki na, no?
Ayun o.
Ah, kinain na.
Kinain na.
Kinain na.
Dati natin pinuntahan yan.
Oo. Maraming ano to, maraming nag-contribute dito sa ilog na to. Kung ibig ko sabihin, maraming areas dyan na dito tinapon lahat ng tubig. Yan. Ngayon, lumalaki na ngayon yung distansya niya mula doon, di ba? Kagaya niyang kinakain na yung lupa dito. Ewan ko kung nangyayari to yearly, ano? Siguro tinatanggal lang nila yung kanilang mga bahay. Pero ngayon, yan, kinakain na sila dito. Kasi kung mapapansin mo, yun yung ilog, oh. Tutumbok dito kapag lumakas masyado yung ano, yung current doon, pwedeng tumumbok yan dito sa gilid. Di ba? Kainin niya ng kainin niya.
Lanap.
Ibig sabihin, taon-taon nangyayari yan.
Opo, tuwing may lanap.
Tapos, pagdating ng summer, andun na naman uli yung buhangin na yon.
Babalik na naman po. Opo.
Nakalutang na naman uli doon. Ah, okay. Hindi pala permanenteng ganyan yan.
Hindi naman po.
Hmm.
Pag wala na pong bagyo.
Paano yung dito? Hindi ba hindi ba lumiliit? O
Ayun po, lumilito po ganyan. Hanggang ganyan na lang po siya.
hanggang ganyan na lang yan?
Opo.
Hanggang matapos ng bagyo na to? Ah, okay. Sige.
Sige po.
Ingat kayo dyan. Habang wala tayong mga binablog na bahay for sale yan. Tignan mo natin yung mga bahay-bahay dito sa
Yung bahay, tabing dagat.
tabing dagat. <laughs> Ganito mga bahay dito. Diba? Dati ang mga bahay dito, mga kubo, mga bahay ng mga mangingisda. <coughs> Actually, napakababa ng value ng property na ito way back 80s, 90s, medyo mababa pa rin talaga compare ngayon. Tumaas ang value ng property dito pagpasok ng 2000, 2010. Doon nagsimula. Yung talagang nag-akyatan yung value. Doon nagsimula.
Tapos hanggang sa pumick up ng pumick up, pumick up ng 15, pumick up ng 10, 15 ganyan.